Ito lang. Di na sabawan. Wala siguro nimo maayo ang asin kagabi ay. Wala siguro nimo maayo asin eh.
Sabi ni Lucero, gani ko, namimait ng dadal sila sa salaton. Nagkasagadi.
Luto na, Beb? Beb? Luto na.
So, malinis po yung ating kamay, mga labis. Nakahugas na po ako niyan bago ko siya pinisil-pisil. So, nindot kung kamuto nimo siya pag unsa ni, mga labis, pagkumos ba, kay para bitaw ang iyang mga panglasa makuan jud og tarong sa iyang harina. O usa pa, mga kalabis, dili nimo ni siya pwedeng kutsaraon or luwagon pag-ukay kay ngano pinamala ang atong lutuon karon, dili siya kanang pancake. So ayan, syempre kamayin talaga natin para ma-absorb yung ano niya, yung texture niya. So ayan, malabis, hinulma-hulma ko na nga yan at ayan, ready na yan po ihulma sa ating pinggan. So gilingin-lingin lang nako na siya, mga kalabis, no, para sayon lang nato iligis-ligis sa ato ang baso. So ingana lang na siya pagbuhat, mga labis. Ayan. So butangan nimo na siya harina para dili siya mopilit sa atong baso, no. So iganyan lang yan siya, mga kalabis. So madali lang yan gawin, malabis. Simple lang yung nilalagay natin dyan. May gibutang ta dira, mga labis, gatas nga gamay, tapos asukal. Medyo gamay lang asin at atong gibutang. Tapos butangan mo siya og kanang yeast para mahumok siya. So magsugod na ta og luto sa atong tinapay, mga labis, no. So gikuha nako og gamay nga mantika kay sobra kadaghan na. So mao na atong giprituhan ganina og kanang tilapia. So wala na nako gihugasan. Pasensya na kayo sa aking abuhan. So may mga ano kasi kawayan kasi ang pinanggatong namin kaya ganyan yan. So lilinisan ko yan mamaya pagkatapos ko magluto. So ayan.
So ayan na nyo na ibash ang akong abuhan, mga labis ha, kay ana gina siya kung imong sugnod bitaw is kawayan. So daghan jud na siya og kanang abog-abog, so dili nimo na siya malikayan. So lalo na kung dili bitaw nimo siya limpyuhan tagaluto nimo. So pag kahuman ako nagluto, mga labis, ako ra man ang limpyuhan kay para tingob bitaw.
Kain tayo, mga labis.
Ara imo tinabig ka mga sunyo, ang mga solterito sa wa. Ko dala na Lolo David, dala na tong bayan, dala na to sa inyo. Papanyaga pamahawa na to, papanya ano pamahawa niya ha. Sus, lintik, dalon to Lolo David.
May janitor tayo dito.
Di man, ara nga ko ara, sige makarga kami ni sino to man, ni Freddy kag ni anong tuyo man. Utoy-utoy akong kadlaw. Sila ni sino tong driver namon, hindi putan nga. Ha? Gusto maday ka to mo. Kung inugay, tanang tumunto na. Kata ako man ang linte ng ganay. Hindi ka upati mo. Kung yun nakakita mo, ikaw yung nakusunadahan niya. Sunada lang na, yatag ta sila, tako niya.
Mahal na dito tayo, oh. May janitor tayo.
Hindi ko. Kana na, nakatimo na ko gina. Makaon ng kuliwat karon. Mga another segunda timo kumao.
Gapuro biglawas gina nag inom ko ka kwan kwanta ka gatas na sa kano. Daw purti dahil ng barokoy mo. Pag-isulaan, puting barokoy mo. Tuga ginakananay mo kuan ng akon daw Milo kag lagi ng kwait akong kape. Ah, kape Milo kag ng ano.
Barukoy sa ubo?
Oo. Sa ano to gani nanay mo sang kami ni ko. Simple lang ko dato nga sa baso-baso butang ilang kape. Sumuran ko ya. Tudman, gatas nga mo na purawon. Sumuran ko daw kapin pa ang timpla na imong ang tasa ng amo namin regalo na. Sus, patyagan ko daw hubog ko ta. Doon ko nagtulok ka naman inom. Pangakig pa iya kay gatas inom ha. Nugay ka imnada. Wala na tigana ko yung bisan tak mo inom na. Doon sumahan ko dahil na wala sumuran ako.
Sumud man.
Luya ko lang mag-inom sa mga ininit niyon. Ay patuganin inom ang kwan ko tong luya ato kong tanglad ng ilaga mo to kag ang ano to, ang ahos, kag itong kuan ang malunggay. Do kaya kay way naman to kalaga. Aka naay pa to mag-inom ko kung hambal ko kay nanay mo kung aga, kamainit ka na sa mo na luya ko inom niya. Do naghawan pag sulok-sulok ko gani. Pila na kasi mana nga ako nung kano pati ko inubo ko. Nga ito ngayon ko ko. Kasi makapuli sila kagkuan, pabakle ko siyang salbutamol. Pairan ko lang din. Ay, kwarta pa ko yung tago-tago ah. Kaya baklan ko lang, pairan ko lang sila ya.